Hello, magandang umaga sa inyo lahat. Narito na naman ako, si Elsita. Nandito na naman ako. Ito ang aking content, guys. Magandang umaga sa inyo lahat, ng lahat ng aking mga subscriber dito sa aking YouTube channel, BODABODS Vlog. At maraming maraming salamat sa suporta at sa pagpapanood dito lagi sa aking uh, YouTube channel, BODABODS Vlog, uh, three years ago now. Ayan, uh, siguro guys, kung hindi ko hininto ito ng tatlong taon o dalawang taon mahigit siguro. Dahil, dahil guys, uh, sobrang busy ko noon. Na dami akong ano, mula Luzon hanggang dito sa probinsya kami nag lumipat kasi kami guys, yung kwento ko sa aking unang video. Um, napaka ano talaga namin busy guys sa aming uh, journey dito patungo sa um, probinsya. Kaya ngayon, nag-continuous naman tayo guys. Continuous na tayo guys. Wala nang wala na atrasan. Continuous tayo para ma-monetize na tayo guys. Kasi medyo matagal-tagal na itong aking YouTube channel. Napabayaan ko guys. Uh, pasensya na kayo. At sa ating uh, YouTube uh, groups. Maraming salamat sa inyo lahat. Ayan guys. Uh, mag-umpisa na tayo guys. Magtatanim tayo guys ngayon ng uh, kamatis. Kasi inilipat ko na yung kamatis guys dito sa uh, lupa. Kasi nandun yung sa parang hanging plant guys. Kasi dalawa yan sila. Yung isa ay talong. Yung ating talong na purple. Oh.
Okay guys, maraming salamat sa inyo lahat. Bago ang tapos na tayo sa ating pagtatanim ng uh, upland kangkong at saka sa ating kamatis guys. Bago ang lahat, don't forget to subscribe to my YouTube channel, BODABODS Vlog. At huwag kalimutan i-share and like and comment. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Okay, see you next video. Bye-bye and God bless us.